Natin sa ano, ginisa, basta ginisa, panoorin nyo na lang guys hanggang dulo guys para makita nyo. <laughs> Ayan. Yun, what's up, what's up guys? Good morning sa inyong lahat. Ang ganda, tanghali na pala. Tanghali na pala, mag alas dose na pala guys. Oh my goodness, magluluto tayo ngayon guys ng ano, ah, nakaready na ang aking ah, ricado. Ayan. Mayroon tayong ba kamatis. Ah, diba? Kamatis. Mayroon tayo. Ito lang po ang aking ihahalo na. Ayan, tuna. Tuna guys, tuna, tuna, tuna. <laughs> Tapos mayroon sibuyas at saka bawang. Ayan, yan lang ating yan lang ang ating ricado for ano, sa ating pananghalian yan guys. Ayan, 'di ba? Ang kalat ng aking kusina, yan ang sinasabi ko sa inyo guys. Real video, real, totoo. <laughs> Di ba magluluto tayo dito sa kabila. Ayan. Pakita ko lang sa inyo kung ano ang ating lulutuin guys.
So ito na nga guys ang ating lulutuin.
At ang ingay na dito, no?
Mayroon tayong sayote dito. At mayroon din tayong repolyo. Ayan, pagsasamahin ko lang yan guys, igisa. Gigisa ko lang yan guys. Ayan, say, ayan. So andito to ang ating ating panghalo na yan. Ayan, ayan lang po ang aking ilalagay ang ating sahog. Ayan, mayroon tayong kamatis at mayroon tayong sibuyas at may bawang. O, diba?
Ayan guys, nagmikos-mikos lang tayo ng ano, ng sibuyas, bawang and kamatis ang ating gigisa guys. Ayan, nagisa lang tayo ng sibuyas, bawang at kamatis. Tapos ilagay na natin ang ano, pangsahog natin. Ayan. Ayan, na-next na natin ang gulay na, ay gulay tuloy. Ano ba yan? <laughs> Na-next na natin ang gulay tuloy. Sabi ko ang gulay ang ating ano, ang ating hmm, tuna. Ayan, nadilata. Ayan, tapos ilalagay ko na dito yung sayote. So, ayan na nga guys, nalagay na natin ang sayote. Gigisa lang natin to siya dito guys. O, oh, diba? Ayun, mayroon pang buhok guys. Ano ba yan? <laughs> Ano ba yan? Bakit may buhok? Ah, talaga naman yung buhok ko kumakalat. Oy, buti na lang sa amin lang to pagkain eh, no? Ayan, igisa muna natin to. Antayin natin maluto siya bago natin ilagay yung gulay na repolyo. Halo-halong gulay lang to guys. Ayan, ganito talaga kami pag naggulay. Ito ang ating ulam ngayong tanghalian guys. Abangan nyo guys kung pagkalagay ko nitong ano. Ayan, antayin ko lang to medyo maluto. Medyo may sabaw na siya guys. Ayan, lalagyan ko lang siya ng asin at ma- magic sarap. Ayan, ayon sa inyong panlala, panlasa. Panlalasa? <laughs> Ayan, ayon sa inyong panlalasa guys. Ayan. So, ayan na nga dito ang ating magic magic sarap. O, lagyan na natin yan siya. Imikos-mikos na natin siya ng ganyan para magkalasa.
Oh, ha? O, diba? Lagyan natin siya ng magic sarap. Then, lagyan natin siya ng asin. Okay na yan. So, ayan na guys. Budburan natin siya ng kunting asin. Ayan. Kikita nyo na. Makikita, may nakikita kayo, no? O, diba? Ayan. Halo-haloin lang natin konti. Ayan ang ating ulam ngayon guys. Lalagyan ko lang siya ng ano, lalagyan, haluan ko lang siya guys ng ano, ng repolyo. Ayan, ganyan ako pag naggulay guys. O, diba? <laughs> Ayan, favorite kasi namin ang gulay. Aha. Ayan, antayin ko lang itong medyo maluto siya. Then ipapatong na natin, ilalagay na natin dito yung ating gulay na repolyo. O, diba?
So, ito na nga guys.
Abangan.
Buksan na natin. Charan! O, diba? <laughs> Paluto na siya guys. Ilalag guys, ilalagay ko na yung ano, uh, yung repolyo, ilalagay ko na sa ibabaw. Ayan. So, kung makikita nyo ay kumukulo na, kumukulo-kulo. So, ilagay ko lang itong repolyo guys. Ayan. Ilagay ko lang itong mga repolyo. Then, i-half cook lang ko, i-half cook, hale, le, half cook, <laughs> ha? Na daw. <laughs> Diyos mio, Marimar. I-half cook ko lang to guys, itong repolyo na to. Ayan, bago ko siya nilagay is paluto na rin yung sa sayote dyan sa ano, sa ilalim. Kaya, ayan, ilagay na natin ito at takpan muna natin.
So, ayan, madlang people dyan. <laughs> So, ito na guys, ang ating niluto, no? Ayan, oh. Ang ating nilutong gulay na ginisa lang natin sa simpleng ano lang, simpleng gisahan lang at niluto natin sa ano, ginisa, basta ginisa, panoorin nyo na lang guys hanggang dulo guys para makita nyo. <laughs> Ayan. Thank you for watching. Ayan guys, oh. Ang ating halo-halong gulay na may sayote. Ayan. Then, mayroong repolyo. Ayan guys, oh. Hinalo ko yung repolyo at saka sayote. Ayan. Mmm. Sarap. Ayun. Hindi ako mapagsalita sa sarap guys. Ayan. Thank you for watching guys. God bless us all. Love you all. Bye-bye.
Thanks for watching everyone. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking video.